Sa ilalim ng Administrasyong Aquino, inilaan ang pinakamalaking bahagi ng pambansang budget bilang puhunan sa pinakamahalagang yaman ng ating bansa, ang kakayahan at potensyal ng bawat Pilipino. Kung kaya't inilatag ng pamahalaan ang mga repormang magbubukas ng oportunidad, lalo na para sa mga kababayan nating nangangailangan, ang bagong Kinder to Grade 12 curriculum, Technical Vocational Education Training at Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ang mga programang ito ay sadyang inilaan para sa kabataan na siyang pipitas sa mga bunga ng pagsisikap ng kasalukuyang gobyerno. Para sa mga tinaguriang pag-asa ng bayan, ang mga programang ito ang magsisilbing mga binhi ng kaunlaran. Sa kagustuhan nilang makahanap ng mas magandang buhay, nakipagsapalaran ang pamilya ni Renz sa lungsod ng Makati. Sa kasawiang palad, ang mga tulad ni Renz ay nauuwi lamang sa isang bagong uri ng kahirapan.
Maliit lang po yung bahay namin, nangungupahan lang po kami. Isang kwarto lang po siya, kasama na po yung kitchen doon, tapos yung higaan namin. Nanggaling po kami sa Mindoro, tapos yung papa ko nagtrabaho po dito sa Manila, nag-security guard po siya. Naghanap po yung papa ko ng bahay. Yun lang po yung afford namin, kaya tiis lang muna po.
Ang kahirapang tinitiis ni Renz ay kanilang paraan upang matakasan ng isang kahig, isang tukang buhay sa kanayunan. Mula sa pinakamayamang lungsod sa Pilipinas ay tumungo tayo sa pinakamahirap na lalawigan ng bansa, ang probinsya ng Lanao del Sur. Kung tutuusin, sagana sa likas na yaman ang lupa ng mga Maranao. Subalit, dahil sa dekadekadang kaguluhan at karahasan, tila maging ang kaunlaran at kasaganaan ay natakot pumasok sa bayang ito.
Dati, mahirap lang. Walang pagkain, hindi kayo makain ng bigas. Kinakain namin yung banggala, yung kamote ba? Yun. Yun ang kinakain namin kapag umagahan yun. Kapag hapunan, yun din. Minsan pa nga, sinasabihan niya ako na wag na lang ako magtrabaho. Pero naaawa ako sa kanila, nagtatrabaho na nga sila, hindi ko pa sila tutulungan. Naaawa ko sa kanila dahil nahihirapan silang magtrabaho.
Pasensya na anak, kahit wala akong maibigay pera sa inyo.
At iniisip ko na sana makapagtapos ako ng pag-aaral para maiahon ko sa hirap. Mahirap magtrabaho kapag magsasaka ka. Kasi nahihirapan ka, tapos kapag ibenta, maliit lang ang nakukuha mo. Kapag ibinibenta yung minsan, 500 lang ang nakukuha ng tatay ko.
Gaya ni Nur Asia, saksi rin si Ren sa hirap na pinagdadaanan ng kanyang mga magulang upang sila ay makaraos sa araw-araw na pamumuhay. Ito ang kahirapang nais tuldukan ni Pangulong Aquino sa pamamagitan ng tuwirang suportang pinansyal at komprehensibong reforma sa sistemang pang-edukasyon.
Sinubukan ko yung senior high school dito sa UMak kasi sabi na magbe-benefit din naman kami dito at saka magiging training ground talaga namin ang senior high school.
Ang senior high school o grades 11 at 12 ang dalawang dagdag na taon sa basic education system ng bansa. Sa senior high school, may pagkakataong makapili ang bawat mag-aaral ng specialization tracks upang matuklasan niya kung ano ang tunay niyang hilig at kung may sapat ba siyang kaalaman at kakayahan upang malinang ang napupusuang karera.
Yung pinili ko po yung office tech kasi very flexible yung course na yun at saka in demand siya. Naano ko yung career ko na dun talaga sa office technology kaya dun ako nag-focus. Nag-OJT po kami dun sa City Hall of Makati sa may Civil Registration Office. Dun po ako sa may secretary kaya mas na-expose po ako dun sa mga bigating gawain. Nag-aano po ako ng mga granted petition, nakikipag-communicate dun ako sa mga clients na nag-i-inquire. Yung mga naituro sa amin sa elective subject namin, na-apply talaga namin siyang mabuti dun sa OJT namin. Kaya hindi kami masyadong nangapa at mas nadagdagan pa yung mga kaalaman namin.
Bahagi ng senior high school program ang isang on-the-job training. Dito, mabibigyan ng pagkakataon ng mga mag-aaral na magamit ang kanilang natutunan sa konteksto ng isang tunay na trabaho.
2 years po kasing medyo pabigat sa parents. Naawa naman ako sa papa ko, parang halos wala na siyang tulog. Kaya kailangan ko talaga na makapag-graduate agad at saka makahanap ng trabaho para makaluwang-luwang naman kami.
Napakaganda ng samahan ng buong education sector ngayon and napaka-importante sa kanya na ma-harmonize yung ating curriculums at all levels, from the Department of Education to TESDA to CHED. At ito ho yung pinagpipilitan namin gawin at lahat ho talaga ng efforts nakapasok po dyan.
Nakapag-take ako ng senior high school at nakapag-take ako ng NC2, nakapasa ako. Yun po yung edge ko sa kanila kasi national certification siya. Hindi ka ma-qualified mag-abroad, magtrabaho sa mga hotel kung hindi ka nakapag-take ng NC2. Siguro po, kung walang K-12, andun ako ngayon sa course na <laughs> hindi ko po siguro gusto, hindi ko pa sure.
So pag-graduate ng ating trainee, pumasa sa assessment na dinevelop ng TESDA kasama ang industriya, wala pong reason ang industriya para hindi sila i-hire. And yan po yung sikreto kung bakit sa ngayon nga po, sa 100 tao na nag-aaral ng TechVoc, 62% ho ang nakakakuha ng trabaho. Ito ho'y malayo doon sa previous administration na may 28% na maximum, no, na nakukuha nilang employment rate.
Grade 6 ako, naibigay dito yung 4Ps. Gumaan na yung loob ko na mag-aaral na ako ng mabuti kasi may pera na si tatay para sa pag-aaral ko. Mahalaga kasi naisip ko nung walang 4Ps, wala akong mga notebook o sapatos man. Wala ako nun. Pero ngayong may 4Ps na, may bago na akong mga uniform. Kahit minsan natitingnan ako ng ibang tao na maganda yung suot ko. Naglakas loob ako na magpursiging mag-aral kasi para matulungan ko yung mga magulang ko.
Ang 4Ps ay buwan ng pinansyal na suporta ng pamahalaan para sa mahihirap na pamilya upang makatulong sa gastos para sa pag-aaral at kalusugan ng bawat kabataang Pilipino.
If you look at the poverty that we have, persistent, but also has been intergenerational. It's been transmitted from one generation to another. The children of the poor, when they form their own families, also would be poor. So we have decided to break that cycle of poverty by focusing a huge part, a substantial part of our spending on health and education. We are focusing particularly on the children.
Hanggang ngayong may 4Ps, hindi ako malungkot kapag pumapasok ako dahil ginagawa ng lahat ng mga magulang ko para makapagtapos ako ng pag-aaral.
As of today, we are more than 4 million households. No other country in recent years has invested so much in such a short period of time.
Nagpapasalamat ako sa mga DSWD at yung mga gobyerno dahil naisip nilang ibigay ito sa mga mahihirap. Kung hindi dahil sa kanila, hindi mababago yung pamumuhay namin.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, dahil sa mga programa ng pamahalaan naitawid ang 2.5 milyong pamilyang Pilipino buhat sa kahirapan. Bunga ng mga programang ito ng gobyerno ay isang mahusay na manggagawang mayroon na ngayong pagkakataong tahakin ang landas tungo sa katuparan ng kanyang mga pangarap. Maging ang mga kabataang naisantabi minsan ng lipunan ay kasama ngayon sa kwento ng kaunlaran. Sa murang edad na 30 taong gulang, naglayag si Hadid patungong Maguindanao upang maging isang mandirigma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن
Kapag Muslim ka, Bangsamoro ka, hindi ka bibigyan ng trabaho. Kasi dahil sa ang Bangsamoro o ang Muslim, talagang kahit saang lugar, talagang inaano na masama kung yung mga taong hindi nakakaintindi. Kaya doon nila ginaano na yan, terorista yan. Kaya hindi binibigyan ng trabaho, baka masira ang isang kumpanya. Naisip ko na sumali sa grupo ng MILF. Ang prinsipyo namin po ay ang Nasru awi Shahada. Halimbawa, sa gobyerno ng Pilipinas, dahil doon sa panahon ni Erap, pulbusin ang taga Mindanao. Siyempre naman kahit sinong mga Muslim makaano din na ipaglaban ang prinsipyo.
Subalit noong 2010, suminag ang pag-asa ng mga Bangsamoro nang sinimulan ng pamahalaang Aquino ang usaping pangkapayapaan sa Moro Islamic Liberation Front. Inilunsad kasabay ng usaping pangkapayapaan ang Sajahatra Program. Sa pamamagitan ng nasabing programa, may pagkakataon ng makapag-aral at magkaroon ng kaalaman sa pangkabuhayan ang mga nasabing kasapi ng MILF.
Naisip din natin na mag-aral ulit. Alhamdulillah, dumating yung Sajahatra. Napili ko po itong AIM, Electrical Installation and Maintenance. Madali po ito sa mga trabaho. Kung sa kita, madali po itong pagkakitaan. Nagpasalamat po ako kasi makakapag-aral tayo ng maayos, wala tayong binabayaran. Mas naengganyo po tayo dito kasi lecture sa atin, tapos ina-actual, mas lalong napapadali sa atin po, na natutunan natin kaagad po. Simula ng kabanata ng buhay, simula makapagtrabaho tayo. Ang sa akin lang po, ito din siguro yung daan na para mabigyan ng kaalaman, yung mga hindi nakapag-aral, yung sa Bangsamoro. Kumbaga mabibigyan na sila ng tahimik na pamumuhay, mabibigyan sila ng livelihood para hindi na sila maghihirap.
Ang Sajahatra Program ay patunay na walang nabubukod sa paglilingkod ng gobyerno. Kasama ang lahat sa sabay-sabay na pagsulong tungo sa mas ramdam na kaunlaran.
Ang gobyerno natin, ang administrasyon ni Pangulong Noynoy, ay hindi tumitigil ng pag-iisip, paglikha at paggawa ng mga pamamaraan para ma-reach ang ating mga kababayan at ma-empower sila at maging makabuluhan ang kanilang pagiging isang Pilipino dito sa ating bansa.
Kung ano yung makakabuti na programa, suportahan natin, baka yun ay kakabuti at ikakaunlad ng ating bansa.
Gaya ng pagtatanim, ang mga kwento ni Renz, Nur Asha at Hadid at ng milyon-milyong kabataan sa Pilipinas ay ang mga binhing pinag-iingatan, pinaglilinang at pinagyayaman upang maani ang isang kinabukasang hitik sa pagkakataon na siyang magiging dahilan upang muling masilayan ng bayan ang liwanag ng kaunlaran sa dulo ng tuwid na daan.